Dito ako guys sa food bank. Mayroon na naman akong free na grocery dahil wala akong work. Ito yung government fund, uh, ano, uh, N G Os pala. So yun. So lahat dito yung mga nasa car, kumukuha sila ng mga food nila. So yan, parang groceries yan sa loob. So itong mga supply, yun yung truck ko. Papasok yung truck. May bagong food na na-delivery, do-donate dito sa area na to. So malaking tulong sa amin tong food bank. Dahil dito, nagkakaroon kami ng libreng pagkain dahil wala akong work. So yun, maganda talaga ang ano, ang ganitong project. Maraming matutulungang tao, yung may mga may sakit, may hirap. Ganun dito sa ano, Canada. Yun lang. Isang binigay sa aking pagkain. Yan, may gulay, may fruits. Ito, may eggs, may bigas, may cereals, may juice, may mga delata, may milk din. Yan, mga breads. Ito po, libre. Ito po yung uh, ni-request ko mga wholesome food. So yun. So ilalagay ko na siya sa car. So every month, every month to, every month, nakakuha ako ng ganitong food. So next na food hampers, uh, May twenty-seventh, every month. So yung request na sinabi ko, dahil mayroon akong medical condition, so no sugar food, just whole food. Ayun. Uy, maraming patatas. Yan guys. So, ito lang lahat. Yun lang.
Oh. Uy. Pa-hold mo na door. Libre to eh.
Talaga?
Oo, galing sa food bank. Every month.
Ayos, dami na.
Uh,
Laking tipid.
oo naman. Malaki talaga.